Yan, good morning mga ka-dragon. Nandito tayo sa ano, Bukid ni Dan. Kukuha tayo ng lupa. Magpaplantita tayo.
Guys, ng lupa. Tanim tayo ng halaman. Para naman magmukhang bahay ang ating...
Maganda kasi magtanim ngayon, ano, tag-ulan. Pag tag-araw kasi ang hirap magtanim. Namamatay. Oh, ito yung ano ni Dan, oh. Bukid. Bukid nila ni Gretz. May ano na yung palay. Ang ganda na rin, oh. Naglabasan na yung ano. Daming tanim ni Dan palang oh, hindi naman naarawan. Talong. Yan, bibili rin tayo ng halaman mamaya. Doon kay ate sa binili namin nung nakaraan.
Ganda ng lupa.
Kwanto guys, yung pinagsunugan ng, ay sunugan ng ipa pala. Ito yung maganda talaga sa ano, sa mga halaman. Taba.
Buti nasisingit-singit pa yung pagtatanim namin ng halaman. Sa rami ng trabaho. Mamaya doon naman tayo sa tindahan.
Hindi natin mabagkat, guys. Yan guys, ito na yung ating ano, pinagsibuyasan nung nakaraan. Yan. Pakita ko sa inyo ang aming palay. Wow. Dami ng bunga. Ganda, ang lalaki ng ano niya. Oh. Kapalabas na pala sila lahat. Pasyal tayo dito banda, guys. Yung ibang mga palay ngayon guys, may mga sakit-sakit na naman. May mga lumalabas-lalabas na naman na ano, mga sakit-sakit. Hirap talaga pag ano, tag-ulan. Hindi mo masabi ang ano, ani. Talagang 50-50. Pitas tayo dito guys ng ano, ng talbos ng kamote. Pangagahan. Pingi ako dan ah. Pang ulam. Para dumami lalo ang talbos.
Kunti man. Ang ganda ng ilog. Kasamag na ng ano oh.
Dapat ano na
Baka may ahas na dyan.
ito lang ito lang
Uwi na tayo guys. Meron na tayong pang-agahan. Yan, ito ang ating
Muna si Ango mag hakot ng palay ng kilambong magpaani ngayon.
Oh.
Iba tuloy tao.
Che?
Yung kilambong.
Jelia!
Magpaano na?
Ay, sila ah.
Asus? Asus?
Aro, aso, aso hindi na nagmulat.
Asus? Asus? Tulog na, tulog na.
Beautiful eyes.
Hello!
Hi. Hello po. Good morning. Ayan o, ang ating target. Saan ang bilhin mo?
Yan eh, ano ko na yan, oh. Benta ko wala akong pera.
Ah, ibenta na daw po ito guys, oh.
Opo.
Pero hindi, pero alam mo kung anong pangalan nito, tay?
Hindi ko na ano ang pangalan niya.
Oh, guys, comment nyo guys kung anong pangalan nitong halaman na to.
I-ano mo sa...
Sige, kunin ko na. Mine! Mine! Magkano to tayo ay?
Kayo eh. <laughs> Magpresyo ako ng malaki, wala. <laughs> Ano ko lang sa inyo yun ng kung 400, ayun lang rin eh. O ano.
200 daw. Lipat ko sa paso.
Oo, i-ano mo sa paso.
Ano natin?
Yung malaking paso. Tapos, i-bonsai mo yan siya. Maglaki yan siya ng ganyan. Maganda ng tignan pag mabonsai. Lalo na kung may marami ang kasama yan.
Hindi, nagpabuhay ka sana natin ng ganyan. Hindi ka nagkuha.
Nakuha ni ma'am, ano, sino nga yung guro na yon?
Ganda guys, oh.
Nabili na, pati yung mga, ano ko, itong ganyan.
Bougainvillea?
Bagong bilya, nabili niya mga 15 piraso. Tapos to, nabili niya lahat yan.
Anong kulay yung mga bougainvillea mo, te?
Ha?
Pink lang, puro pink lang.
Ewan ko kung ano kay nagkuha ko dun si Milyarin ng ano, yung ano ko yan, pula. Ito, hindi ko na alam.
Nalalanta.
Walang kasama.
Ito, isama ko to para hindi malanta. Nalalanta po siya. Ba't kaya? Malalaking dahon din po yun eh.
Yung daan sa likuran, mayroon kaya yata siguro yung ganyan, doon sa ano, yung green.
Yung
Maglaki yan eh. Maglaki yung dahon nito.
Ayun, dito po sa gilid.
Kaya lang, kaya hindi ito maglaki. Ano? Ito, maglaki to siya.
Ay, nagataas po ano.
Oo.
Madami siya sa ano.
Madami doon.
Madami siya mag ano sa ano. Ito, pag paramihin niyo po ito, maganda rin yun.
Ha?
Paramihin niyo po, maganda rin.
Oo. Lupa lang ang inaano ko.
Pero problema.
Ito, kulot-kulot. Oo.
Dami po dyan sa likod mo.
Marami na doon. Ito, ito, ito.
Ito, ganda rin. Oh, yan guys ang aming nakuhang halaman. Nabili. Yung iba guys dyan binigay ni ate. So, tara na, uwi na tayo.
Nagtalsik yung
Oh, yan guys, ito na yung ating kamoteng dahon. Then, ito ang ating hotdog. Kaya mo na?
Ibaba mo lang kuya para hindi mo yung
Lag kami mo ka nga, doon kami pinipatun.
Yan, may plantitas guys.
Wala nang bagoong si nanay ma?
Ha?
Wala nang bagoong?
Bagong. <laughs> Plantitas yan.
Huwag mo sirain yung agay. Ito lang. Oh, yan yung sirain mo.
Sirain yan.
I-grind mo doon, oh.
Uy, ka lutong-lutong oh.
You know, yeah, grinder natin. Kainan na ng ugat eh.
Hindi, dito sa akin lang. Dito sa
Ah.
Maganda mo ba?
Ito, video ko.
Ito na si Maay.
Bati.
Ha?
Bati na sila. <laughs> Away-away mo kasi. Yan, nilabas niya na.
Maay.
Masyadong sensitive.
Si Dodong namin. Ay, si Dongdong.
Kamukha niya si Dongdong.
Hello, Dongdong. Hawig po tayo, Dongdong.
Nakumpa. Wala ko nang kailangan.
Yang?
Ang ganda ng lupa, oh. Mukhang naman di pang halaman yan.
Hindi, oh, magandang mixing soil yan.
Kadaming ano yan, makain.
Yung perfect sa kanya.
Hmm.
Bougainvillea.
Sa ano?
Ano Sige, ikaw mo, isip mo lang.
Buwagagin mo rin eh.
Hindi na. Ganyan na. Hindi, ganyan na. Ma-stress yan pag ano.
Ma-stress. Ang aming halaman ma-stress.
Grabe yung mga
Stress yan. Tara doon sa inyo daw, maghanap tayo ng lakad.
Kiyang ka di kayo?
<laughs> Kami maghanap ng halaman. <laughs> Magpaalam ka rin daw dun eh.
Lunes guys.
Baka may...
Walang pasok.
Pag magpunta kayo ng may pasok doon, hindi talaga kayo makadala ng mga
Holiday ngayon, di ba? Holiday, di ba?
Magkiyang na lang para ano, may ulam.
Pataba ko yan eh.
No.
Galing yung doon sa ano. Yan, sila nila. Yung nasa kubo.
Yung sana na ilagay mo dun, oh. Yung ganyan.
Ha?
Yan.
Babalik na hindi ba
Ha?
Ano yung teng, bali daw.
Oh. Mag-uwi daw yung estudyante niya ngayon.
Nagbali daw sa bungal.
Wala pa nakahugo.
Bali agad si Bungal.
Hindi may baga-baga mo.
<laughs>
Ibaga.
Ano? Ito, ilagay mo muna.
Ito.
Ito naman, wala naman.
Oh.
Yung sa kon na ano yung bili na ko, ibalik niyo sa akin sa kon yun.
Ha?
Kulang ng 50.
Ang padala ko naman yung mga ganyan.
Pero may 50?
Ba't hindi lahat mag-ano doon? Yung
Ano ko?
sa Nibira? Hindi lahat
Wala.
Hindi siya mga
Binili mo kami para pang pwede na.